Marami akong natatanggap na top fan badge, pero hindi tumataas ang engagement. Madalas nating marinig yan sa mga creators. Yun din ang tanong ko nung una. Pero kalaunan, na-realize ko na though malaki ang naitutulong ng top fan badge, dahil meaning nun is nakikipag-engagement ka sa marami, pero nawawalan ang impact niya kung ang ating mga videos ay limited lang na nakikita ng ating mga followers at hindi naman nakikita ng ating hindi mga followers. Napansin ko na ang mga videos ko na mahina ang views ay sila yung mga videos na hindi naipakita sa wider audience. Makikita natin sa analytics kung ang ating mga videos ay naipakita sa wider audience. Kung ang view percentage ng followers is greater than the percentage of non-followers, ibig sabihin nun, ang ating mga videos ay hindi naipakita sa wider audience. Ang downside kasi, pag ang videos natin ay followers lang natin ang makakakita, ay greater ang chance na mababa ang engagement, particularly ang views. More if konti lang ang followers natin, or kahit marami man, ay hindi naman aktibo sa pakikipag-engagement. So dito, makikita natin na crucial ang first hours na mga ina-upload nating videos. Dapat sa first hour pa lang ay magpapakita na ang mga videos natin ng lakas para patuloy siyang ipapakita ni Meta sa wider audience. May sinusunod kasi na sistema ang algorithm. So bottom line is, dapat ang mga videos natin ay makikita sa iba't ibang walls ng iba't ibang mga creators at iba't ibang mga viewers. Not unless na marami tayong followers na aktibo din sa pakikipag-engagement. Doon natin makikita ang impact ng ating mga top fan badge.